Makakabili, ikaw, kawawa ka, oh. Hanip ka, regalo ko na
Ano, ano?
Oo.
Libre mo.
Pagka kanina, pagka ayaw-ayaw mo.
Libre mo. Wala kasunduan. Uy, walang pasto pa.
Uy, ayabang.
Ay, sorry. Sorry. Ah, ay, meron pa pala, meron pa pala.
Ay, pineflex yung mga binili niya.
Meron pa pala. Meron pa pala. Pre, ay, makuha!
Ako.
Ano kami, bodyguard?
Gago po.
Tumango ka pa kanina.
<laughs> Di ba kinuha ka?
Kuya, di, sabi mo, libre mo, tapos uutang mo. Mapangit ang ugali mo.
Ha?
Anong libre?
Wala akong sinabing libre. Basta.
Sabi mo, libre mo, kaya pinagkukuha ko lahat.
Hindi dito, uy.
Okay. Di ba nasa CR ka?
Teka, teka, teka.
Ano?
Diba si Vince?
Oh.
So ayun guys, kasi inaya kami ni Kuya Bong dito. Nadaanan namin siya dito dahil nga parang may sale daw, may sale.
May sale, may sale, may sale, may flash sale.
May flash sale ngayon yung RRJ, Lee,
Mura daw dito eh, mura. Basta parang warehouse nila.
Madami petrol.
warehouse dito sa San Jose.
Malaki discount, no?
Ngayon si Vince gusto niya bumili kaso wala siyang pera.
Oh.
Ngayon ang plano natin, gagawin natin guys, iuutang ko siya kay Kuya Angelo. Kay Angelo SI.
Gagi ka, pre.
Tapos,
Kaya papayag ba yun ng utang?
Nakakahiya.
tingnan mo kasi, tingnan mo, namimili doon yung mga yun, tingnan mo. Sasabihin ko sa kanya.
Tara.
Tara, tara, tara. Ayan guys, oh, sale yung mga yan. Ayan oh. Magkano lang yung mga medyas na yan. Ayan oh. Sita nga.
Ayun pre, oh. Tignan mo yung ano na yun, nakasulat oh.
Oh, flash sale, yan. Vince, ano, nakapili ka na?
Ano ito ng pili ko dyan? Wala akong pera.
Mamili ka lang dyan. Iabot ko sa'yo pera mamaya.
Lul.
Wala kang pera talaga.
Lul.
Mura ano, magkano to?
Ay, pamaniwala. 200 lang eh.
Ah.
400 oh. Oh. Yeah, 400 bottom.
Sige.
Ayun oh, kakaway ka lang mamaya ah, kakaway ka lang.
Wait. Wait ka lang.
Oo, kakaway ka lang.
Basta wait ka lang, bibigyan kitang pera.
Hmm.
Pero ano, no? Kamo, palakpak.
Kasi,
Bugo!
Ay di wag ka maniwala, eh. Diyan ka lang ha.
Yeah.
Eh, si Vince, gusto bumili. May lang dalang pera. Pautang na lang daw, babayaran sa bahay.
Mahilig sa gano'n, ano?
Ayun ang tawagin mo. Tawagin mo kasi.
Tawagin mo, ayun oh.
Vince! Di ba?
Mahilig niyo sa gano'n, ano?
Ayun, oh. Eh, tingnan mo kasi, di ba?
Alam niyo,
Di ba, oh, 2,000 daw. Ang 2,000.
gago ka.
2,000?
Hindi, babalik niya yan daw. Babalik niya niya.
Naiwan lang yung pera, naiwan lang.
Mahilig niyo kasi sa gano'n.
Naiiwan lang.
Ay.
Naiiwan lang na may pera eh. Ayun oh, nakautang na kami guys. Inutang namin kahit di niya alam.
Hindi, papaikot na siya. Gusto mo ba?
Oo.
Gusto mo? Gusto mo bumili? Ikaw, may pera ka. May pera ka naman, ano?
Oh, may pera yan.
Makakabili. Ikaw, kawawa ka, oh. Hanip ka, regalo ko na lang.
Ano, ano?
Oo. Oh, pagka kanina, pagka ayaw-ayaw mo.
Libre mo. Libre mo. Wala kasunduan.
Wala.
Sige.
Basta, Gusto ko piliin mo yung pinakamura kasi sale dito, di ba?
Oh.
Ayan o, kalaki ng sale oh.
Eh, nagklase.
Ito, 200 lang, oh.
Mura dito, men.
Ito, 200 lang, oh.
Ah, doon, doon.
Dito na, ito lang.
Baka may makita ka pa ron. May nakita ako maganda ron.
Hindi na. Hindi na, ito na lang. 200 lang to.
Bahala ka. Ano, pati nga. Ano ba gusto mo?
Ninapili na pala eh.
Ayan.
May,
Kanina.
Kanina pa.
Ano, nakapili na pala yo.
check natin guys. 200 lang dito.
Tingnan niya ng presyo.
Oh, 200 lang yan.
Ito RRJ yan ah, ba't ganyan?
200 lang. Hindi niya alam utang.
Tignan mo. Oo.
<laughs> Oh.
Siyempre, di maganda yan kung wala kang
Oo nga ano.
Teka lang.
kapartner.
Teka lang. Kumuha ka ng basket kasi 2,000.
300 lang to.
Kumuha kang basket.
Oh.
Size na to.
Kumuha kang basket.
Uy, sakto, Pete, Pete.
Kunin mo.
Kunin mo lang na kunin.
Kunin mo lang, kunin mo.
Ay, gago pala ito eh.
Daming pera eh. Daming.
Oy, sisave ko na yung pera ko.
Hindi. Alam mo bakit ko kaya bakit kita nilibre dito?
Oh.
Sabi kasi nila, pag sale daw dito sa RR, sa Lee, Mr. Lee, RRJ, Petron, and ano, Babson, ano daw? Yung 2,000 mo, madami ka na mabibili. Kaya titingnan natin kung makakabili ka. Ayan.
Bagay kaya sa akin to, XL.
XL, bagay sa'yo yan.
Oh, magkano lang bro yun?
Kano yan? Oh, 300 lang.
Ayan nga, oh, makulit ka ba?
Quality oh. Tangay, sa kabila yon.
150, hindi yan yun. Ito yun, ito na nga oh. Ayan ang nakalagay, 300 yan. Oh.
Pwede na.
Pasok, pasok.
Magkano ba to? 2, 4, 400, tsaka 300, 700. Kunin na yan!
Oh, pasok, pasok.
Oh, 700 pa lang eh. 700 pa lang eh.
<laughs> Hoy! Bahala ka dyan.
Ang pengi, ulul.
<laughs> Hoy, sa kanya lang yung 2,000 na yun. Ha? Hoy.
Para naman di mo kami tropa.
Hindi niya alam, inutang ko lang ito. Huwag ka maingay, huwag ka maingay.
Eh, wala kami talaga dyan. Wala ka talaga eh.
Gusto niya, gusto niya.
Gusto niya rin.
Tama siya. Hoy, ano kinuha mo dyan? Diba, Vince? Ito, baka gusto mo to. Baka may pagbibigyan ka na to.
Uy.
<laughs> Magkano to, yung mga top? Mura yung mga top nila dito, guys. Oh.
Ito pa, may
May mga pang-baby rin. Oh. Bis, sa pantalon, ito.
Asan, asan?
Ito yung RRJ pantalon.
Pambabae yan eh.
Hindi.
Dito tayo, dito.
Sir, ano ba to? Unisex ba to? Hindi, pambabae. <laughs> Ito po, naghanap lang po pantalon.
Eh, ito yo, boy oh. Hindi na pinagtatalunan yan.
Oh, towel.
Oh, bibigay ko na lang sa'yo. Pabising ka. Oh, sa'yo na yan. Bigay ko na sa'yo.
Eh, diyan mo ilagay. Magkano lang yung towel na to yun? 250, napakaganda.
Ayun, sa damit.
Top.
Sana all.
Kumuha ka na, Bert. Libre ko na.
Kahit isa, isa lang.
Oo, oh, kumuha ka.
Gay, isa lang.
Kumuha ka na, kumuha.
Bong, libre daw niya.
Hoy, ito lang, ito lang.
<laughs> Ayaw, ayaw, ayaw. Gusto niya kanya lang 2,000. Sige, bahala ka.
Libre mo to sa akin, ha?
Eh, kumuha ka na kumuha dyan.
Sige.
To.
Kumuha ng umoy, 2,000 ah.
Yun, eh, ito mabisa, tol.
Magkano?
XL.
Magkano?
Oh.
RRJ.
Ito price to. Ayun, ayun, ayun.
Magkano yan?
Hindi, ayun o, yung pula.
500.
500, napakaganda.
700, 1, 2.
Okay, pakukumpute natin mamaya lahat doon yan.
1, 2, 1, 2, 1, 2 pa lang.
Yeah.
Ano tayo? Jacket.
Pantalon, ayun o.
Ay, oo, wala akong pantalon.
Short yata to, pre. Oh, baka gusto mo short. Ito yung pantalon.
Ay, pantalon daw yan. Size, ate, saan niyo po yung size ano niya rito? Ayun, ito. Ito na po pala, 38.
Di mo kaya, sukatin mo kaya muna.
38 ka lang?
Sukat, magkano yan? Baka sumobra ka na.
Dami naman ang kinuha niyan.
Ito.
O, 700 pa lang.
700. Gago, 2,000.
Dami naman kinuha niyan.
Eh, 2,000 sa kanya eh.
Sa kanya lang yan?
Oo, kanya na yan.
Pambabae yata. Pambabae ito, te.
Oh, panlalaki daw yan.
Size ano ba to?
Nandito kasi yung size niyan, ba't?
Ah, hindi pala. Ba't ba kasi naman tinitignan?
Ayan oh. Ito.
Sukati mo sa leg, sukati mo sa leg.
Suotin mo sa leeg.
Leg mo. Oh, ayan, sakto.
Kaya.
Sakto.
Sa mukha mo nga sukati, sa mukha.
Pre, regalo ko sa'yo yan dahil sa, alam mo bakit?
Sa mukha. No.
Regalo ko sa'yo kasi sa mga ginagawa ko taranta doon sa'yo. Regalo ko na sa'yo 2,000 yan.
Ayos!
Thank you, thank you, kamo.
Hindi, tsaka napamura kasi siya dito. May pamasko na. Wala pang Pasko, may utang na.
Okay, gusto niya?
<laughs> Ayaw.
Ano, gusto niya?
Okay.
Mura lang kasi dito, kaya mayabang, kaya no.
Kaya nga, sale kasi dito, sale.
Sumabog ang mukha niya. Sale eh. Sabihin niya.
Sa warehouse ng sa San Jose
Uy,
Pahingi ako.
City.
retro.
Oh, baka kung sumobra ka na dyan, Kuya Bong.
Oh.
Baka sumobra na eh.
Wala, hindi susobra yan.
Oo nga. XL. How much? How much?
Sukatin mo muna, sukatin mo muna.
Hindi na sinusukat yan.
Sukatin mo muna, Bibo.
Apurado ah. Uy, yabang.
Uy.
Kuya Bibo, <laughs> galis ka.
Uy, angas oh.
Uy.
Uy, angas niyan.
Uy.
Angas, gago. Hey!
Kaya nga lang, nakabili na.
Angas, ganda, no?
Uy, wala lang pera. Mahilig kasi
Bagay kaya na.
<laughs>
Angas, angas.
Grabe ka naman.
Grabe.
Angas.
May pera nga, kaya nga lang, nakabili nga eh. Oh, yun.
Angas, angas. Tol, angas, tol.
Uy.
Bagay.
Uy.
Youngstar na.
Uy.
Yan, oy, hindi.
500 na pala yun. Ha?
Magkano?
500.
Oo nga.
5H nga lang yan eh.
5 eights lang.
Kaya nga marami mabibili yan sa 2,000 niya.
500 lang yan, oh.
Oh, sa 2,000. Uy! Foreigner!
Hey bro! Hey bro!
Uy!
Where you from?
Hey bro! Ha?
I'm from the BGC.
Good job siya, good job.
Ayun! Good job.
Yung mga ingkit, wag nang ano, pag
Ilagay mo na dyan. Ilagay mo na dyan yan. Doon sa may basket. Huwag mo na sukatin. Ay!
Yeah, ipag naka-hoodie ba? Ano itsura?
Bis, mag-aamoy sisig yung jacket eh.
Ay!
Shh, uy, mag-aamoy sisig yung jacket.
Ang taba ng mukha. Si kamatayan.
<laughs> Si Cookie! <laughs> Sino ba ito kinuha, uy?
Babayaran mo pa yan.
Gusto ba ito? Magkano ba jacket?
500.
500, 5H.
5 eights lang yan.
500. Tapos 7. 17, 17 pa lang eh.
Wow, madami mabibili sa la.
Yeah. Yabang magkwenta katulad ah.
<laughs> Hindi alam.
Katulad, ha?
Inutang ko lang kay Kuya Angel. <laughs> Uy, ngay.
300.
300, sakto, sakto.
Sakto, sakto, para sinukat.
Yeah.
Parang hindi ka nahirap mga mili, ano? Kasi may mga tag na, ano?
Di ba kaya ba, in-invite mo lang kami dito?
Oo.
Dinaanan nga namin.
Oo.
Marami pang nakuha sa'yo.
Tapos, Ba siya lang nag...
Tapos ngayon, Nainggit.
Uy, gago ka, sure mo yan ah.
Ah, sa'yo yung pera ya.
Sige.
Sure daw, nasa kanya, hawak niya yung pera.
Ay, di ba? Ah, sa bulsa mo.
Sure mo yung kikwentahin mo dyan.
Oo, yan ay sure mo. Baka sumobra ka doon.
Oo, baka sumobra ka.
Oo. Hindi, kung sumobra lang kayo.
Ito na guys, tingnan nyo. Dito lang yan sa, ano, saan daw kayo bang?
Sa San Jose City Magic Mall.
San Jose City.
Magic Mall.
Sa Magic Ball dot. Yung 2,000 mo, ganyan nakadami bibili mo.
Ayan oh, ganyan kadami oh.
Ayan. Wala pa yan, di pa tapos, di ba?
Di pa, oh, di pa tapos yan. Oh.
Ano sila dito?
Kunin ko na to, pre. Pre, kunin ko na to, 300.
Sale sila dito, 90%.
Oh, hanggang November 16.
Hanggang November, hindi pa alam kung may extend daw to eh.
Oh, kung ma-extend hanggang December daw.
Ayun na, ito yan oh. Lee, Mr.
Ito bagay.
Lee, RRJ, Petron, Babson, yan, mga branded talaga.
Oh.
Hoy, mga ampas lupa.
Ay, ayabang.
Yeah.
<laughs>
Hampas lupa.
Sorry. Sorry. Ah, ay, meron pa pala, meron pa pala.
Ay, pineflex yung mga binili niya.
Ano?
Meron pa pala.
<laughs> Pineflex yung mga binili niya.
Yabang.
Ay, meron ka ba niya? Wag mo kasi yan eh. Meron ka ba niyan? Oh.
Oh, meron ba kanyan? May George na, pantalon na, may jacket pa, may dalawa pang polo.
Ah, may George na. Ay, ano yan?
Uy,
Ano pa? Meron
Ano to?
hubarin mo yan.
Ano to?
Siyempre, pag nilalamig, sweater.
Yan! Ay, alam ko yung Vince.
Ayun! Vince! Ito yung binigay mo sa akin.
Di na pala tililibre, sa sobra yan.
Ay, gago ka ba? Libre mo na ako dito nung minsan lang to eh. Magkano na ba lahat yan?
Ay, ito.
2,000.
Okay.
Sa bagong taon niya susuot to, no?
<laughs>
Bagong taon, no?
Pasko!
Ah!
Ito pula.
Pasko! Ito yung pambagong taon, no?
Saan?
Saan?
Ayan, oh.
Ayun o!
Ay, ba't
Ano?
Ayan, naglalakad yan, naglalakad.
sinuot mo na?
Uy!
Uy, uy.
Katigas. Parang bato ha, parang bato.
Parang sino yun? Sino yung nauso na ganyan, yung naglalakad na ganyan? Si Golem! <laughs>
Si Golem. Para ikot, ikot daw,
Golem. Si Golem to.
Halika na, bayaran mo na yan.
Pasensya na, dadaan lang. Wala mo na magpapicture, ah.
Halika na, bayaran.
Ayun.
Kokey! Si Kokey, oh! <laughs>
Tumalapis niya. Si Koki.
Hindi niya alam eh.
Tuwan-tuwa.
Hindi niya alam eh.
Tuwan-tuwa. Ba, eh, eh,
Ayun na.
Ah.
bagos ako na.
Bayaran mo na, bayaran mo na.
<laughs> Uy, gwapo yun.
Uy, may amoy ka.
Amoy, ganyan, kahit nakapetrol, eh, ang ganda oh.
Ano amoy?
Hindi halatang amoy sisig eh. Magagay.
Wala akong mamisisig, ano?
Uy.
<laughs> Tara na. Uy.
Ay, ito mo, naamoy niya.
So refreshing.
Uy. Halika na, bayaran mo na yun. Naiupak pa.
Bayaran mo na ron.
Ano na. May medyas pa rito yun.
Samahan niyo ako. Uy, samahan niyo ako kasi marami akong
Ay,
Oy,
binili.
ba't medyas? Di ka bumili medyas.
libre mo ako. Libre mo isa lang.
Butas na
Sige na.
yung medyas mo, di ba?
Hmm.
Ay, baka sumobra. May soli ka.
Sige na,
May
Soli.
bahala ka.
sobra naman ako 100 eh.
Bahala ka.
Soli mo yung towel.
Oy,
Magkano yan?
Uy, ako medyas. Ako libre mo ko.
Oh.
Ako din, kuya.
Isa lang, isa lang.
400 lang to.
Huwag na kayo!
Sige na.
Ito lang, oh.
Soli mo na yung towel.
Nakikialam pa, nakikialam.
Soli mo na yung towel.
Hoy! Huwag kayo magulo. Para kayo dati rito.
Soli mo na yung towel.
Nagsisigawan tayo.
Samahan niyo ako at marami kayong dadalhin.
Ay, <laughs> kaya ba?
Magdadala lang pala tayo. Dahil mo siya.
Yaman mo siya, yaman mo siya.
Ayaw magpatulong ng puta.
Yaman mo siya. Yaman mo siya. Ba't magbabayad ka ba ng, siya ka ba magbabayad ng kotse mo?
<laughs> Kayabang mo. Habang hambog mo.
Ang sa pera mo?
Hambog ka.
Baka kulang pa 50 pesos yan.
Hambog ka, hype ka.
Walang pa.
Oh, huwag kayong dumikit-dikit sa...
Okay ba yan?
Baka peke yung pera mo ya.
Ba't apat yung tao? Lima yung tao, lima.
Huwag kayong dumikit-dikit. Wala kayong makukuha sa akin. Wala kayong
Dami oh.
Gago ka.
Dami.
Yan, sumobra yan. <laughs> Ikaw magbabayad.
Pagka kulang ng 50 yan.
Hindi, ito kaya bang, pag sumobra ka dyan, ikaw magbabayad niyan.
Walang pera.
Basta binigyan na kita.
Medyas ko, yung medyas.
<laughs>
Oh, medyas.
Huwag na kasi kayong mga ilam. Tutulungan mo ba kasi?
Ay, oo, nakakalimutan ko kasi nai-excite din ako eh.
Magbayad. <laughs> Ah, excited ka rin.
Kasi mura, no?
Ah.
Dami ano, dami niya nabili.
Bin, sino ba bumili? Ikaw ba o yung isa? Ay, ba't nandun yung isa nakatanghod? <laughs>
Naiinggit nga!
Naigit. Parang si manager. Parang siya yata yung manager.
Ay, type! May type! Ayan!
Mahanap ng pag-ibig.
Papasikang, papakitang gilas!
Ah, ikaw na magbayad, oh.
<laughs> Papakitang gilas lang!
Kayabang ng puta, kayabang.
<laughs> Ba't ba kasi nandun ka?
Utang mo yan, yari ka.
Oh, bakit sinabi mo mayabang? Bakit may 2,000 ka?
Ayan!
Ah!
2,000 ka ba?
Eh, bakit?
Ayun, ayun pare, nakabag na.
Vince, crush ka ba?
Yeah!
Vince! <laughs>
Dami, dami, pre.
Yeah!
Hoy! Makuha!
Bako! <laughs>
Nakuha na.
Ano kami, bodyguard?
Gago po na.
Kaya tanong muna kayo, babayaran ko muna.
Dami na ito, bird.
Ha?
Ano, dami.
Eh, loko ka. Sabi mo, masayang-masaya, biglang lungkot. Gano'n, ano? Ba't mo lakad?
Huwag ka maingay.
Hindi, gayo. Di mo, antayin mo, kuya ba?
Kayabang.
Magkano yan? Magkano yan?
Halika na.
Eh, tingnan mo, magkano yan?
Bakit? May 2,000 kayo?
Magkano yan?
2,000?
Ilang bag?
Ayun, tara.
Ilang bag?
Apat! Mauna ka,
Tulungan kita, boss.
Huwag
mauna ka.
Boss, tulungan kita, boss.
niyo na akong tulungan.
Napakatatagal naman ng Kuya Bong.
Loko ka, masaya, tapos biglang lungkot.
Ano ba?
Loko ka.
Uy, tatagal nyo naman.
Tagal ng boss namin eh.
Naglaro pa yata kayo sa taas.
Ayun na, yung mga bodyguard eh.
Bodyguard?
Ayun na, yung mga namimili ba yun?
Ay, ito ayaw hawakan. Ayaw nakahawak porket naka 2,000 lang daw ako, mayabang na. Meron ba sila? Wala naman.
2,000, ganyan lang.
2,000, kadami ko naman nabili. Kadami ko naman nabili.
Saan ba yan?
Apat na bag.
Apat na bag.
Located saan yan?
Eh, sa San Jose, sa Magic Mall, boy. Dito sa may, ano, Price Warehouse ba yan?
San Jose?
Yung RRJ na yan, oh. Alam mo kung ano yung pinagbibili ko dyan?
Ano?
Sa Lee.
Sa Lee. Mr. Lee, Mr.
RRJ.
Lee.
Mr. Lee.
RRJ.
RRJ.
RJ, Petrol, Babson, apat.
Petrol.
Magkano?
Magkano yan?
50 ka mura.
Start to 50 to 400.
Yung murang mga product nila, ano?
Oo, siyempre.
Hanggang kailan sale na yan?
Hanggang November 16 ba? Baka mag-extend pa nga daw ng December eh.
Ay, magpasko.
Baka umabot pa sa sahod natin, balik tayo rito. Balik.
Pwede.
Oo.
Tara, balik tayo rito.
Oo.
Balik, ano?
Sige.
Di ka pa nakakauwi, babalik ka na naman.
2,000 lang yan.
2,000 lang lahat.
Sabagay, dami niya no.
Dalawa. Uy, yun oh.
Talaga? Kaya nga pakilagay nyo na yan. Lagay nyo na yan, lagay nyo na yan.
<laughs> Yabang ka.
Baka bigyan ko kayo mamaya, mura lang naman yan.
Lagi na.
Yabang. Tara, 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 tara.
Yabang mo.
Boy, bagay ba, boy?
Yun oh.
Thank you, boy, ah.
Saan?
Sa libre mo, siyempre.
Huh?
Kahit pa paano naisipan mo ko, kahit ganito-ganito lang, di ba?
Eh, hindi ako.
Apo.
Hoy, kuya, kuya.
Eh.
Kunin ko na yung ano, yung 2,000.
Ba?
Uwi na ako.
Paano ang dalo?
Yung kanina, yung hiniram mo.
Oh?
Yung hiniram mo 2,000 kanina.
2,000?
Oo.
Eh, binigay niya po sa akin yung libre daw po niya.
Hindi ah. Ay, di ba?
Hiniram mo sa akin yun. 2,000 kanina. 2,050 pa yun. 2,050.
Oo, oh, di ako.
550 yung nabil.
Di ba? Kumaway ka eh. Sabi mo,
Ano ba yun? Utang ba yun?
umutang ako kay Kuya Angelo.
Oo, yung 2,000 yun ay buo.
Oh, 2,000 mo nga.
Oo.
Sabi mo. Ay, pinambili niya, di ba?
Oo.
Ayan.
Tumango ka pa kanina.
<laughs> Di ba kinawayan ka?
Kuya, di, sabi mo libre mo, tapos utang mo.
<laughs> Ha?
Mapangit ang ugali mo.
Anong libre?
Wala akong sinabing libre. Basta.
Sabi mo libre mo, kaya pinagkukuha ko lahat.
Hindi ah.
Paano ibang babayad ko ngayon dyan?
Ewan ko sa'yo.
Ay, kailangan ko yun ha.
Ay, kuya.
Ala akong pera.
Wala akong nabili doon. Sino bumili?
Si Vince, tumango pa kanina, di ba?
Oh, ano sabi sa'yo?
Sabi kumaway-kaway lang kanina eh.
Oo, eh.
<laughs>
Paano ko babayaran ito? Ikaw magbayad ngayon yan.
Ay, bahala ka dyan.
Eh, ito sa'yo lahat.
Ay, kuya, hindi ako yan.
Kailangan ko yun. Panggas ko yun.
Ay, kanino mo, sino may utang sa'yo?
Si Vince.
Oh, ayun. Ay, sige, kuya.
Panggas ko yun na rin. Sa lang panggastos budget ko yun ha.
Nako, kuya.
Ito kasi sabi mo libre mo eh.
Hintayin ko dito.
Okay, matalas ka sa sarili mong bahay.
Mangungutang ako, hayop ka.
Hintayin ko. Ala akong pera. Wala akong pera-pera.
Sige, kuya. Di ba kumaway siya sa'yo?
Oo.
Oo.
Tagal na. Ha?
<laughs>
Oh, bakit 500?
Kahit 500 lang muna kuya, wala na po ako mapangalan.
Uy, gago. Gago ka, budget ko yun.
Hindi, kahit sa susunod na araw kuya, bibigay ko. Bukas na bukas, bibigay ko po.
Ano ko po?
Kasi binigyan-bigyan pa ako ng problema.
Nagbabayad ba to? Nagbabayad?
Mabayad naman kuya yan. Sige.
Sa susunod kasi magdadala kayo ng pera.
Sige, kuya, pasensya na. Thank you.
Paano nyo kasi?
Kuya, pasensya na po kayo.
Buraot kasi kayo.
Kasi binigyan-bigyan mo pa ako ng problema, ano?
<laughs> Lagot ka dyan.
Sabi mo, libre mo. Kahit ka.